Yan, magandang tanghali. Kikilaw tayo ngayon ng puso. Unahin natin yung mga pangsahog. I-steam ko muna, ay luluto-lutuin ko lang yung taba para ano, masarap siya, lasang-lasa.
Ang alin ba? Anong sinasabi mo? Yung ganito?
Okay na?
Mhm.
Yan, dahil mapula na yung ating taba ng baboy. Lalagay na natin ang
Okay, Pilay, ikaw na.
bawang muna. Dahil ang ating lulutuin ay kilawing puso. Kanina may natira akong in-steam na puso. Yan ang ating kikilawin. Ayan. Sibuyas and then ang luya. Isusunod na natin ang siling pampaanghang, pampalimurana. Ayan. Ayan nga, gaya ng sabi ko kanina, may tira tayong puso na in-steam kanina. Ito na siya. Hiniwa ko na. Kikilawin natin siya ngayon. Susunod na natin siya. Ayan, ganyan.
Babasagin eh.
Saglit lang naman itong maluto kasi luto ng lahat ng ingredients. Parang kung sa ano, sinangkutsan na lamang. So, wala tayong gata ng niyog, kaya ito yung lalagay natin. Mayonnaise. Oh, mayonnaise.
Ikaw masakram na
Mayonnaise.
Oh, sarap oh. Oh. Ay, dali, sasay lang oh.
Natin hahaluin.
Tayo dyan.
Yan po ay pampalasa. Mas pampasarap yan.
Eunice, kay Eugene ko kasi ang binigay, hindi sa'yo.
Hoy. Hoy.
Ano raw yan?
Tatapon.
Post ko muna kami.
Then, lalagyan natin siya ng suka.
Salamat. Sakit ang mga binti ko eh.
Yan, suka ang ating isasabaw. Kaunti lang.
Sumali ka na lang ng Tour of Luzon.
Pangit pag sobra.
Makaka-practice mo magbisikleta.
Ano ba yan?
Mababaliw na yata ako eh.
Oh, nangalat.
Ay, nako. Dalawang bagay lang ang nakakabaliw. Babae at drugs. Babae?
Bibitsinan na natin.
Paano ba manligaw ng babae? Ewan ko. Ano ko, tomboy? Oy, Asha. Sit there.
Ay, saan mo nilagay ang asin?
Nandun po.
Gagawin ko?
Saan?
Sa may dulo, mami.
Bakit itinago?
Mami, ba't ganito po?
Asin.
Hindi naman ako marunong nun eh.
Ganito.
Ah, alam ko na. Gawa mo naman ako ng sulat eh.
Kunting asin. Ayan po. Oh. Haluin lang natin. Tapos luto na yan. Oh, ang sakit ng aking likod. Dahil nga maulan ang panahon ngayon, sumakit ang likod kahihiga. Ayan, at luto na ang ating kilawing puso. Yan ang itsura. Lapit sa camera na. Para makita nila. Yan. Masarap po yan. Kilawing puso. Thank you for watching.